May na-drawing na si Chloe.
Oo, napagpasyahan kong gusto ko ng mga cookies.
Ahanda na si Lolo. Si Ate Mia. Gaya ng dati. Pero tiyak na ipapakita ng chef ang pinakamataas na klase.
Alam ko na kung saan magsisimula. Una, kailangan mong igulong ang masarap na manipis na masa na ito. Perpektong hugis at kapal. Ngayon ay kailangan na lang gupitin ang mga kinakailangang hugis. Magkakaroon ako ng hugis cookie tulad ng nais ni Little Chloe. Tapos na. Maaaring itiklop muli ang mga hulma at ngayon dahan-dahan, maingat na ilagay ang mga tabla sa baking sheet. Ngayon, maaari ko na itong dalhin sa oven para maghurno. Suriin ng maigi ang temperatura ng oven at tapos na ang mga cookies. Ngayon ay handa na sila. Masarap na cookies para sa iyong atensyon. At ano ang nagawa mo?
Oh, hinati ko ang masa sa pantay na bahagi. Gusto kong gumawa ng cookies na may Skittles. Oh, salamat, Lolo. Inilalagay namin ang mga candy sa masa. Oh, napakaganda na ng kulay ngayon. Astig. Ngayon ay maaari ko nang ihalo ang lahat ng masa at igulong ito. Ganyan lang. Oh, mahirap ito. Pero ngayon kailangan ko ng bilog na hugis. Oh, hindi. Oh, naipit ako. Salamat. Oo! Alisin natin ang lahat ng di kailangang kwarta at magdagdag pa ng ilang mga candy. Ilabas iyon at lutuin sa oven. Nako, sana maayos ito.
Sinisimulan ko ng buuin ang bahay kong gingerbread. Kaunting detalye dito at doon. Ang cream ay hindi kailanman magiging labis. Alam kong kulang ang marshmallows dito, pero magiging perpektong tugma ito para sa dekorasyon. Oh, tingnan mo yan. Perpekto. Ngayon ay iwiwisik natin ang lahat ng powdered sugar para magmukhang niyebe at ilagay ang gingerbread na tao. Perpekto.
Oo, nakaisip din ako ng isang bagay. Kamakailan lang gumuhit ako ng mga bagong diagram ng spaceship pero wala akong oras para gumawa ng layout. Sa tingin ko, ito ay isang magandang pagkakataon. Okay. Ngayon, dapat maging perpekto ang lahat ayon sa pagkalkula. Sige, mahusay. Ngayon, mag-bake na tayo. Kung hindi ko lang kinain ang material para sa layout. Ngayon, i-assemble natin ang isang space rocket at magdagdag ng ilang detalye. Mahusay. Ibuhos ang lahat ng tsokolating syrup sa ibabaw. Oo, mukhang kahanga-hanga. At ngayon, isang sandali ng pandaigdigang seguridad. O sige, handa na? Huwag mag-alala. Malamang hindi ka maapektuhan ito sa anumang paraan. Pero magtatrabaho ako sa partikular na nakakalason ng mga candy ngayon, kaya kailangan mong maging sobrang maingat. Oo, ang paborito kong mga nakalalasong asim na candy. Kulang pa ako ng mga ito. Gustong-gusto ko ito. Lahat ay maasim.
Sana magustuhan din ito ng apo kong si Chloe. Handa na ang aking maasim na tsokolating rocket.
Oh, wow! Ang astig! Gusto kong subukan ng lahat. Pero magsisimula ako sa astig na rocket na ito. Tingnan mo kung gaano ito nakakatawa. Oh, marmalade at tsokolate. Maasim na candy. Sige, magpatuloy tayo. Ano ito? Ah, sis... Ina, hindi ito nagtrabaho ng ganon. Pero ano ang inihanda ng chef? Oh, isang cookie na parang sa aking drawing. Ang gingerbread man ay napakasarap. Ngayon kainin natin ang bahay. Napakasarap nito. Ang bahay na may maliit na tao mula sa chef ang panalo. Oo, akin ang tagumpay. Alam ko na ako ang pinakamahusay.
Mga guys, pinapakita ng bata ang drawing.
Hagis ng drum. Gusto ko ng pasta.
Ang chef ay sabik ng magsimula. Kinuha ni Lolo ang mga gamit at handa na si ate. Sige, simula na. Kailangan ilagay ang pasta sa isang tasa. Buhos ang tubig at magdagdag ng kaunting pulbos ng keso.
Oh, wow.
Oo, kaunti lang. Pero magdadagdag pa tayo. Kahit ang lahat ay posible gamit ang keso na ito. Napakasarap. Giniling ko ito sa gilingan at inilagay sa noodles. Ipadala natin ang keso at pasta bomb sa microwave. At ngayon kailangan na lang nating panoorin at maglaway sa natunaw na keso. Handa na. Wow, ang bango. Handa na ako. Lola, ihanda mo ang sayo.
Oo, oo. Ito ay isang sobrang kahanga-hangang ideya. Sige, ngayon ay lalagyan natin ng Skittles ang bawat isa sa aking mga kahon. Pagkatapos natin ilagay ang tubo sa loob at sipsipin ang likido mula sa mga plaskang ito papunta sa kanila. Ayos! Palamigin ito. Kahanga-hanga! Naisip ko ang ideya na gumawa ng spaghetti na may lasa ng Skittles. Ngayon ilalagay ko ang lahat sa plato. Ibuhos ang maasim na candy at jam. Perpekto! Handa na ako. At handa na si Mia. Handa ka na ba, Chef?
Okay, sisimulan ko na agad. Sa eksperimento ng pasta, tiyak na magugutom ang bata. Kailangan kong gumawa ng pinakamahusay na pasta sa buhay ko. Ibuhos ang kumukulong tubig sa repolyo at lutuin.
Magaling. Binigyan na ng kulay ng repolyo, kaya hindi na natin ito kailangan. Isawsaw ang spaghetti sa loob. Lutuin at ilagay sa plato.
Wow!
Palamutihan ng mga herbs, lemon at kaunting keso. Magaling. Subukan natin kay Chloe.
Tara na!
Wow! Ang dami talagang masarap na bagay dito. Gusto kong magsimula sa pasta na ito. Nandito ang paborito kong keso. Oh, ang cheesy. Tingnan mo kung paano ito humahatak. Ang sarap, Mia. Ang galing mo. Ano ito? Lemon? Siguro pipigain ko na lang to sa pasta. Wow, ang ganda. Kailangan ko agad subukan ito. Lasa itong repolyo. Nakakadiri. Ugh. Oh, ano ito? Ang kakaiba. Hindi, nakakadiri iyon. Napakatamis.
Mia, nanalo ka. Binabati kita sa iyong unang tagumpay. Tayo'y magpatuloy.
Lola, mag-ingat ka. May naisip si Chloe.
Oh, gusto ko ng cocktail.
Alam ko na kung paano kita masusurpresa.
At ako rin.
Ako lang ang nagugulat dito. Hindi ko alam kung paano gawin ang mga cocktail na ito, pero sigurado akong may alam ako sa kimika. Kaya ngayon, gagawa tayo ng cocktail mula sa apo ko. Lagyan ng kaunting langis at aspirin ang solusyon. Oo, kailangan mong mag-ingat dito. Pakiramdam ko parang medyo salamangkero ako. Handa na ang aking cocktail. Yehey! Isang maliit na straw lang sa loob. Tapos na. Oh, ngayon ako naman. Isawsaw ang baso sa syrup. Pagkatapos sa makukulay na sprinkles, magaling. Magdagdag ng kaunting strawberry syrup at yelo sa loob. Ang sarap at malamig. Sige, ngayon kailangan natin magbuhos ng kaunting juice. Sa totoo lang, Fanta, ang kaunting maasim na candy ay hindi nakakasama. At syempre maasim na jam. Ooh! Dekorasyon na ng mga lollipop ang lahat. At tapos na ako.
Wow! Ang galing. Salamat, Lolo.
Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang haute cuisine. Kailangan ko ng katas ng remolatsa. Ibuhos natin ito sa bilog na hugis at ilagay sa freezer. Oh, ang kulay ay perfect. Hayaan natin itong magyelo sandali. Dito lang tayo mauupo at maghintay. Handa na ito. Kukuhanin ko na. Susunod, kakailanganin ko ng isang tangkay ng mabangong rosemary. Pero para magbigay ito sa atin ng bango, kailangan nating magdagdag ng kaunting kisla. Magdagdag ng mangkok ng beet at ibuhos ang soda at ilagay ang palamuti ng mga beet sa isang skewer. Oh, mukhang napaka-fantastic. Tapos na, handa na ako.
Wow, napakaganda. At medyo nakakatakot ang itsura. Sana pagkatapos ng cocktail na ito, hindi ako maging palaka. Oh, kakilakilabot, nakakadiri, Lolo. Ano ito? Parang damo? Ah! At mga candy naman ito, siguro. Beetroot? Ew, masarap ba talaga ang cocktail? Well, ayos lang. At ano ito dito? Wow, ang liwanag ng cocktail. Gusto kong tikman ito ngayon. Wow, napakasarap. At ang mga candy at lollipop na ito ay masarap din. Ah, Mia, panalo ka na naman. Yay! Ano? Seryoso? Panalo ulit ako? Huray!
Ano ang gusto ni Baby Chloe para sa round na ito? Ipakita ang iyong ginawa.
Gusto ko ng salad.
Sa tingin ko, kakayanin ng lahat at makapaglilingkod ng pinakamasarap na mga salad sa mundo. Magsimula na tayo. Isang kamanghamanghang ideya ang dumating sa akin. Ngayon, tayo na mismo ang magtatanim ng ating salad. Kailangan ko lang ng ilang buto at tubig. Ang pinakamahirap na bagay ay maghintay. Sige.
Anong ginagawa mo, Lolo?
Ooh! Perpekto! Mahusay akong hardinero, hindi ba? Sige, ngayon puputol ako ng sariwang litsugas. Perpekto! Ilagay natin ito sa plato at magdagdag ng kaunting baguette. Gusto kong gumawa ng totoong larawan ng salad, kaya idaragdag ko ang paborito kong mga beans. Magkakaroon ng bulkan at dito magkakaroon ng ilang dinosaur. Oh, tingnan mo, parang nasa ibang siglo tayo.
Hooray, ngayon maaari na akong magsimula. Ngayon maghihiwa tayo ng masarap na gulay para sa salad at hindi natin kakalimutan ang mga karot. Pero hindi mo akalain na gagawa ako ng sobrang sarap na vegetable salad, di ba? Gusto ko rin gumawa ng obra maestra tulad ng ginagawa ng chef. Gusto kong gumawa ng salad para sa aso. Tingnan mo kung gaano ka-cute.
Kundi ko na may pinakamahusay dito. Hiwain ng avocado, babayuhin natin ang butas sa loob gamit ang kutsara at hiwain ito ng piraso. Sunod, ilalagay natin ang pipino sa ilalim ng kutsilyo. Tutuparin nito ang tunay na tungkulin bilang pipino at ito ay kakainin. Kaya ilagay ang sa platos at magdagdag ng kaunting berdeng sarsa. Kaunting suka at gulay ay hindi makakasakit. Ah, ito ay magiging maganda.
Oo, subukan natin. Ang ganda ng itsura ng lahat. Dinosaur ba yan? Ay, ang cute. Hindi ko ito makain, pero pwede ito. Hindi nakaka-impress. Ano ito? Wow, gusto ko itong mga hikaw. Ang cute. Lasang gulay, pero mukhang napakaganda. At dito, lahat ay sobrang berde. Subukan nga natin.
Abokado na may kaunting berdeng sarsa. Ugh, hindi masarap. Nakakadiri. Panalo ang kapatid ko. Huray! Yay! Pangatlong beses! Sir, paano kita matutulungan?
Wow, ang ganda naman niya.
Okay, sarap ng araw na ito. Ang ganda ko at single. Hello, mga boys. Alam mo, wala na akong sakit. Bata at sariwa ako, lalo na para sa isang kasamahan sa kwarto na ganyan. Kalalay, kalalang, kaling kan tayo pumunta rin ang isang kaibigan. March mo na mag-sabit winter nasan siya? Ah, nadapa siya. Sige, hahanapin ko na lang siya. Kamusta, Dan? Kung tumawas man na ipakita ko sa iyo ang isang bagay. Ano sa tingin mo? Oo, eto ang paborito mong mga hamster at lobo. Sana magustuhan mo sila. Makakatulong ito sa'yo na gumaling agad.
Ano? Naku naman. Natigil ako sa pinakakawili-wiling bagay. Magpapatuloy akong kumanta sa telepono. Ang gandang araw nito sa trabaho. Tigilan mo na ang hayop. Nasa ospital tayo. Ate, bawal ang mga hayop dito.
Ako'y...
At kailangan mong ibigay sa akin ang kuneho. Ganun lang. At maghintay ka ng isang taon. Kumusta ang problema mo? Ano? Bawal ang mga hayop. Anong gagawin ko kay Stevie, ang tapat kong aso? Siguro hindi ganong masakit ang braso ko. Pero hindi, masakit. Sige, mag-iisip tayo ng paraan ngayon. Oh, ang ideya. Pwede akong magkunwaring bulag. Tiyak na may papapasok si Stevie, ang mahal kong aso, na parang aso ng gabay. Dapat nating suriin ang pamamaraan.
Oh, hindi ko makita. Hoy, bakit mo ako pinipigilan? Nagpasya ka bang atakihin ang bulag na tao? Oh, oo nga, bulag ka. Pwede kang dumaan. Oo, nakakahiya yon. Oh, ang bola ko.
Wow, Stevie! Hindi! Masamang bata! Tama na, Stevie! Ikaw ay pupunta!
Pupuntahan ko ito ngayon. Hinahabol kita, kaibigan ko, at mga buwan nang wala.
Mga matamis na binhi! Bakit kayo tumatakbo palayo sa akin?
Pwede mo bang hawakan ito?
Hahabulin kita kahit ano paman. Apat na paa na aso. Halika! Tumigil ka!
Kaya hindi ka pala bulag? Lumabas ka ng ospital ko kasama ang aso mo?
Kailangan nating maglinis ng kaunti.
Magandang hapon. Mayroon ka bang sanggol? Ang cute! At mayroon akong kalansing para sa sanggol. Patingin nga sa kanya.
Sandali, tulog siya. Nako. Oo, may aso ako doon. Pasensya na. Kailangan kong gawin ang mga gawain at natatakot akong mag-isa. Talaga bang imposible na lumakad kasama ang prinsesa ko? Naintindihan. Okay, hindi mo na kami makikita.
Pero itatago ko ang laruan.
Kamusta? Saan ka ipinadala? Sandali lang. Isang guinea pig ba yan? Tigil. Ibalik mo dito dahil hindi mo pwedeng magdala ng hayop sa amin, sorry. Pero hindi ako ang gumagawa ng mga patakaran. Babalik ito sa'yo kapag nasuri ka ng doktor.
Paano hindi ito papayagan kasama ang mga hayop? Kailangan kong mag-isip ng paraan agad. Hindi ko kayang umalis nang wala ang aking mga cute na ipis. At kadalasan, sobrang nakagat na ang taong ito. Oh, binigyan niya ako ng ideya. Pwede kong itali ang bendas sa ulo ko at maglagay ng garapon ng mga ipis dito. Talagang papayagan ako ng nurse na dumaan dahil may malaking bukol ako. Nako, ang sakit. Sakit.
Magandang hapon. Ano ang ikinababahala mo? Wow, sa cartoons ko lang nakita ang napakalaking bukol na ganun. Pasensya na. Pasok ka. Paano mo nagawa yon?
Pasensya na.
Oh, ang sakit ng ulo ko. Hi, Lola. Sa tingin mo bomba ito? At naniwala ka? Ang galing talaga, hindi ba? Mga alaga ko sila, ipis. Ang cute nila, kaya hindi ko sila mawalay. Tinutulungan nila akong magpagaling. Lola, saan ka pupunta?
Boop.
Huwag kang umalis. Wala silang masamang ginagawa. Hello, nurse. Pumunta ako dito para sa isang benda at kasama ang aking kaibigan. Talaga bang hindi pwedeng magdala ng mga alaga? Anong bangungot? Kung alam ko lang, hindi na sana ako pumunta sa ospital ninyo. Ito ay nakakagalit. Ano? Hindi pwedeng isama ang mga hayop. Pero paano naman ang mga isda ko? Kailangan natin mag-isip ng paraan. Oo, tama. May naisip akong paraan. Ibubuhos ko ang mga isda mula sa aquarium sa drip. Tiyak na makakatawid sila sa mesa ng nurse. Gagawin natin parang may nakasaksak na IV sa akin. Magaling! Kailangan kong suriin ang aking paraan. Tara na. Oh, kumusta? Ang sakit ko.
Maaari nga, nakakatakot. Dapat pumunta ka na sa ward.
Hi, Lolo. Ako ang bago mong kasama sa kwarto at nagawa kong maipuslit ang isda ko. Kaya ililipat kita sa mas pamilyar na lugar.
Nako, ang ubo na ito ay talagang istorbo sa akin. Kailangan kong uminom ng tubig.
Hoy, anong nangyari sa tubig na ito? Nako, iinumin ko ba talaga ito? Nako, nakakatakot. Iyo ba ito? Hindi ka pwedeng magdala ng mga hayop dito. Nakakadire. Oh, Diyos ko, ano ito? Paano mo ito nadala sa ospital? Siguradong may kulang ka sa klinika na yon. Sa ibang kalye. At ito'y para sa mga tao. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Hindi ko maiwasang dalhin ang aking pulang Mia. Oh, ang ideya. Matalino ka, hindi ba? Sige, pumunta tayo sa bentilasyon papunta sa aking silid, gaya ng isang tunay na espiya.
Hi. Wala akong mga hayop, sa totoo lang.
Paano ang takip?
Ano ang ginagawa mo?
Paano ang bag mo?
Bingo!
Keso? Anong ibig mong sabihin, keso?
May butas. Parang ang weird na kinakain mo ito. Okay. Walang mga hayop na pwedeng madaanan mo.
Kamusta? Ako ang bago mong kasama sa bahay. Medyo hinaan mo lang. Kailangan kong makipagkita sa isang kaibigan. Mia, may keso dito para sa'yo. Pumunta ka sa keso. Ang talino mo, nakalakad ka mag-isa at nakatakbo ka pa sa kwarto ko. Galing.
Okay, matatapos na ang shift, sir.
Ang mga kamay na ito ay napakasama sa ganyan.
Hindi pwede ang mga hayop sa amin pero...
Ganyan din ang mga hamster.
Sumusuko tayo o iiwan ng ospital?
Ano, hindi mo magawa gamit ang mga hayop? Anong bangungot? Kailangan kong makaisip ng paraan. Kailangan sumama sa akin si Lizzie. Oh, sa tingin ko dapat akong tulungan ng lokal na chef. O mas tamang sabihin, ang kariton niya na may mga kaldero ay siguradong makatutulong. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay tahimik na kunin ang uniforme at kariton. Itatago ko ang kuhol dito, tatakpan ng lugaw ang lahat, at makakaalis na ako.
Oh, ikaw na naman. Ano ang pagkain natin ngayon?
Ano?
Ano yon? Lugaw. Anong kasuklam-suklam? Kakain ako ng matatamis na pasensya. Nagtrabaho ako. Bakit hindi tayo kumain ng lugaw? Ihahain kita ng masarap na...
Mga pamatamis na makakatulong sa mabilis mong paggaling.
Ang pinakamabisang gamot at narito si Lizzie ko, sobrang miss na kita. Huh. Ang init naman. Saan ka pupunta, Pagong? Walang mga pagong sa ospital. Iyan ay bago. Well, ang pagong mo ay maghihintay sa'yo rito. Sige. Ano? Walang mga hayop na pinapayagan, pero hindi makakasurvive si Pascal ng isang minuto na wala ako, hindi kami mapaghiwalay. Kailangan nating mag-isip ng paraan. Oo, tama. Pwede ko siyang itago sa ilalim ng mga accessories. Pascal, umupo ka lang sa ulo ko ng kalmado. Sige, boy. Tatakpan ka namin ng sombrero at itali ang scarf sa'yo, ganyan lang. Mabuti. Ngayon, maaari kong subukan na dalhin siya. Magpanggap tayo na mayroon akong tinatawag na ang temperatura ay 39 at siyam. Oh, hello, Mr. Nurse. Kailangan ko ng tulong ng doktor sa kagyat na pangangailangan. Sige, pumasok ka na. Talagang walang iba kang kasama, kahit na maraming iba't ibang tao ang sumubok na pumasok ng palihim ngayon. Laging huminto. May chameleon ka ba sa ulo mo? Umalis ka. Oh, bakit nila dinadala ang lahat ng ito sa aking shift? Magdadala ka rin ba ng elepante?